Kung nakarating ka rito, huminga ng malalim kasama ko. Ilagay ang kamay sa iyong puso at damhin ang init ng buhay na tumitibok sa loob mo. Walang nangyayaring basta-basta. Dinala ka ng mga anghel sa sandaling ito dahil may mensaheng kailangang marinig ng iyong puso. Ngayon, lalakad tayo ng magkasama sa mga senyales, payo at paggaling para sa pag-ibig at mga relasyon. Pag-uusapan natin ang pag-asa, pagkakasundo, pagpapahalaga sa sarili at mga bagong simula. At sa dulo, tatanggap ka ng isang meditasyon ng liwanag para gisingin ang kapayapaan sa iyong dibdib. Naway balutin ng presensyang anghelikal ang iyong kwento, mga alaala at susunod mong mga hakbang. Hindi ka nag-iisa. Kailanman ay hindi ka nag-iisa. Lumalapit ang mga anghel ng may banayad na haplos, hindi sila sumisigaw. Bumubulong sila. Minsan ito'y kapayapaang dumarating bigla, isang malambing na alaalang sumisilip ng walang dahilan, isang pangungusap sa karatula, isang kantang tumutugtog sa eksaktong oras, isang pangalang paulit-ulit na lumilitaw, isang numerong ayaw mawala. Nagsasalita sila sa pamamagitan ng kasinlamnan, isang puting balahibo sa daan, isang kidlit ng liwanag, init sa dibdib, at ang biglang pagnanais ng ngumiti. Kapag iniisip mo ang isang tao at kapalit ng kaba, ay kapayapaan ang iyong nadarama. Sinasabi ng mga anghel, magpatuloy ka rito. Ang kapayapaan ang aming calling card. Kung malabo ang iyong puso, simple ang gabay, katahimikan at kabaitan. Huminga na parang nagbubukas ka ng bintana. Sabihin sa sarili, ikinokonekta ko ang aking sarili sa karunungan ng mga anghel. Tumatanggap ako ng mga senyales ng malinaw at may pag-ibig. Pumili ngayon ng isang hiling ng gabay. Sabihin ng marahan, mga anghel, ipakita ninyo sa akin ang susunod na hakbang ng may tamis at katumpakan. Pagkatapos ay obserbahan lamang. Sasagot ang sansinukob sa tamang oras, sa tamang paraan. Kung nag-iisa ka, may mahalagang katotohanan ang mga anghel, walang pagkaantala sa iyong kwento, may paghahanda. Hindi ka nagsasayang ng oras, hinuhubog ka sa loob upang makilala ang isang pag-ibig na iginagalang kung sino ka.
Hinihiling nila na alagaan mo ang iyong hardin sa loob, sa hardin ng araw-araw na gawi, ng pagpapahalaga sa sarili, ng katapatan sa iyong mga halaga, doon kusang dumadapo ang paru-paro ng pag-ibig. Tanungin ang sarili, paano ko gustong maramdaman sa tabi ng isang tao araw-araw? Anong mga halagang hindi ko kinakalakal? Ano ang pinakamaganda kong naiaalok? Ano ang kailangan kong pagalingin sa sarili upang makatanggap ng magaan? Isulat sa isip ang isang liham sa mga anghel, mga anghel ng pag-ibig. Iniayon ko ang aking sarili sa tamang pagkikita, sa tamang oras, sa pinakamainam na daan. Nais ko ang isang ugnayan kung saan likas ang kabutihan, madali ang katotohanan, at araw-araw ang pag-aalaga. Nais kong tumawa ng magkasama, lumago ng magkasama, tumawid sa mga unos na may paggalang, at uminom ng kape ng may kapayapaan. Nais ko ang isang pag-ibig na nakakakita sa akin at marunong din akong makakita. Naway makilala ko ang aking kaluluwang kambal kapag siya'y dumating. Paalala ng mga anghel, ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi pagmamataas, ito ay pundasyon. Ang nagmamahal sa sarili ay hindi tumatanggap ng mumo. Ang may paggalang sa sarili ay hindi kailangang magmakaawa ng atensyon. Ang nag-aalaga sa sarili ay nagiging magnetiko. Ulitin ng may paniniwala, karapat-dapat akong magmahal at mahalin. Nagbubukas ako ng espasyo para sa pagmamahal ang kapwa at malusog. Pinararangalan ko ang aking kwento at nagpapatuloy ng magaan. Pinipili ko ang mga relasyong gumagalang sa kung sino ako. Ako ang tahanang nais kong matagpuan. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, tandaan, ang mga krisis ay hindi katapusan. Mga paanyaya ang mga ito sa paghinog. Iminumungkahi ng mga anghel ang tatlong makapangyarihang galaw. Una ay suriin, tignan ang kwento ng may katapatan. Ano ang nakasakit? Ano ang kinulang? Ano ang nananatiling mahalaga? Kung makapagsasalita ang sakit, ano ang hihilingin nito? Marahil ay pakikinig, marahil ay linaw, marahil ay lambing sa paraan ng pagsasabi. Ikalawa, ayusin. Bigyan ng pangalan ng nangyari, humingi ng tawad sa bahaging iyo ng hindi nagdadahilan, makinig ng hindi sumasabat. Kapag inuulit mo sa sariling salita ang naunawaan mo sa kapareha, naghihilom ka ng mga tulay na di nakikita. Ikatlo, magsimulang muli. Ang pagpayag sa mga gawi ay tanda ng pag-ibig. Pumili ng oras araw-araw para mag-usap na walang mga screen. Isang ritwal ng lambing na di pumapalya. Isang paraan ng pagsabing nakikita kita kahit walang salita. May munting ehersisyo ng dialogo ang mga anghel. Magsalita ang isa sa loob ng ilang minuto nang hindi ginagambala.
Ang isa ay tatanggap, makikinig, hihinga. Pagkatapos uulitin niya ang naintindihan, hindi ang nahusgahan, magpapalit kayo ng papel, at sa dulo, sasabihin ng bawat isa, narinig kita, salamat. Mukhang simple, ngunit ang simpleng bagay, kapag araw-araw na isinasagawa, ay nagiging himala. Itala ang mga tanong na nagbubukas ng daan. Ano ang kailangan mo mula sa akin upang maramdaman mong minamahal? Paano ko maipapakita ang pag-aalaga sa paraang mahalaga sa iyo? Anong kasunduan ang maaari nating gawin ngayon para gumaan ang ating bukas? May isang punto na itinatampok ng mga anghel, ang paraan ng pagsasalita. Maaari gawing bato o tulay ang katotohanan. Ang iisang pangungusap, kapag dinagdagan ng kaunting lambing, ay hindi na atake kundi paanyaya. Bago mag-usap, manalangin sa loob, mga anghel ng pag-ibig, basbasan ninyo ang aming komunikasyon. Naway dumating ang katotohanan na may pagkamahinahon. Ilayo ang pagmamataas, dalhin ang kababaang loob. Naway muli kaming magtagpo sa kung ano ang nagbuklod sa amin. Ngayon, tungkol sa pagpapatawad. Ang pagpapatawad ay hindi paglimot. Ito ay pagbitaw sa lubid na nagtatali sa iyo sa nakaraan. Ang pag-iingat ng puot ay parang pagbitbit ng bag na puno ng bato. Isang araw masasanay ka sa bigat at iisiping normal lang mabuhay ng ganoon. Ngunit hindi iyon normal. Nasa tabi mo ang mga anghel, nagsasabing, bitawan mo. Bitawan ang mga lumang inaasahan, ang mga eksenang hindi nababalik, ang mga salitang naiwan sa lalamunan. Kapag binitawan mo, napapalaya ang iyong mga kamay upang tanggapin ang bago. Gawin ang isang ritual sa loob mo. Isipin mong inilalapag mo sa mesa ang lahat ng nakasakit, mga pagtatalo, naputol na pangako, malamig na katahimikan, mga hindi pagkakaunawaan. Tignan ang bawat tanawin at sabihin, kinikilala ko ang sakit, pinaparangalan ko ito at pinapakawalan ko ito. Damhin ang espasyong bumubuka. Ilagay ang kamay sa puso at ulitin, pinapatawad ko ang aking sarili sa aking mga pagkakasakit, pinapatawad ko ang mga nakasakit sa akin, pinipili ko ang kapayapaan at lumalakad akong malaya. Ang palatandaan na dumating na ang pagpapatawad ay hindi pagkawala ng alaala. Ito'y paghinga ng magaan kapag naalala mo. At kung masakit pa, ayos lang. Proseso ang pagpapatawad. Isang araw bawat pagkakataon, isang alaala bawat pagkakataon, bawat pagkakataon.
Kaunting lambing.
Marahil itatanong mo, paano malalaman kung inaalagaan ng mga anghel ang aking relasyon? Obserbahan ang mga senyales.
Kapayapaang tila wala sa lugar sa gitna ng kaguluhan. Mabilis na sagot na dumarating sa paraang di inaasahan. Isang mensahe, isang pagkikita, isang teksto na nagdadala ng linaw. Pag-uulit ng pangalan o simbolo na para bang binubulong ng buhay. Tingnan mo ito. Mga panaginip ng pagkakasundo, mga tulay, mga liham, magagaan na usapan sa iyong panaginip, mga banayad na paglingap, pagkaantala na umiwas sa away, paanyaya na huminga muna bago magsalita, bugso ng pagyakap sa halip na pakikipagtalo. Kapag sumulpot ang mga ito, magpasalamat ng marahan. Salamat, mga anghel. Patuloy ninyo akong gabayan ng may pag-ibig at karunungan. Ngayon, ihanda natin ang puso para tumanggap ng basbas ng liwanag. Humanap ng komportableng posisyon at hayaang lumalim at lumambot ang iyong paghinga. Huminga papasok na parang tumatanggap. Huminga palabas na parang nagbibigay. Isipin sa itaas ng langit ang isang bilog ng ginintuang liwanag. Dahan-dahan itong bumababa at hinahaplos ang tuktok ng iyong ulo. Ang liwanag na ito ay presensya ng mga anghel. Dinadaanan nito ang iyong noo at tinutunaw ang mga alinlangan, dumadaloy sa mga mata at nilalambutan ang mga alaalang masakit. Sumisilay sa lalamunan at pinalalaya ang mga salitang naipit at mga hiling na dinasambit. Dumarating sa puso at lumalawak, tila araw sa loob mo. Damang-dama mong bumubuka ang iyong puso na parang bulaklak sa bukang liwayway. Sa gitna ng bulaklak, may isang puting sobre na may pangalan mo. Binubuksan mo ito at binabasa, minamahal ka. Karapat-dapat ka sa magaan na pag-ibig, pinangangalagaan ka. Isipin ngayon ang taong mahal mo o ang kaluluwang nais mong makatagpo. Makita mo siyang binalot ng parehong ginintuang liwanag. Kung may mga sugat, masdan silang natutunaw na parang ambon sa ilalim ng araw. Sabihin sa loob, nakikita kita, iginagalang kita, at pinipili ko ang kapayapaan sa pagitan natin. Kung ikaw ay nag-iisa, iguhit sa iyong isip ang isang daan ng liwanag sa harap mo. May isang taong dumarating patungo sa iyo na may paglingap at katotohanan. Hindi mo minamadali. Pinapahintulutan mo. Sabihin, handa ako para sa pag-ibig na gumagalang sa akin. Dumating ka nawa ng may tamis, manatili ng may katotohanan. Anyayahan ang mga anghel na maglagay ng mga pakpak ng liwanag sa iyong likod.
Damhin mong umaangat ka mula sa loob. Mas magaan ang iyong hakbang. Mas malambing ang iyong pananalita. Mas may presensya ang iyong pakikinig. Ulitin natin ang ilang pagpapatibay na nagtatatak sa sandaling ito. Ang aking puso ay tahanan ng kapayapaan. Umakit ako ng mga relasyong kapwa at mahinahon. Pinalalaya ko ang mga padron ng sakit at pumipili ako ng pag-ibig. Karapat-dapat ako sa paggalang, pag-aalaga at katapatan. Sumisibol ang aking buhay pag-ibig ng may balanse. Ginagabayan ako ng banal na karunungan. Ako ay minamahal, ako'y nagmamahal at ako'y minamahal pabalik. Ngayon, magpadala tayo ng basbas. Una, sa iyong sarili, binabasbasan ko ang aking sarili ng pag-ibig at paggalang. Sunod sa minamahal o sa kaluluwang hinihintay mo, binabasbasan kita ng linaw, pag-aalaga at katotohanan. Sa huli, sa mundo, naway matagpuan ng lahat ng puso ang kapayapaan at malay na pag-ibig. Masdan ang basbas na ito na parang along ginintuan na lumalawak at humahaplos sa mga tahanan, mga lungsod, mga bansa, hanggang sa yakapin ang buong planeta. Damhin ang maamong galak ng pagbabahagi ng liwanag ng pag-ibig. Bahagi ka ng isang bagay na mas malaki. Maaaring dumaraan ka sa isang panahon ng katahimikan. Minsan, nahihinog ang pag-ibig sa pagitan ng mga pahinga. Hindi lahat ng distansya ay pag-abandona. Madalas, ito'y matabang lupa. Hinihiling ng mga anghel na pagkatiwalaan mo ang panahon. Ang tamang oras ay hindi ang nagpapababa ng dignidad mo. Ito ang nagpapalawak ng iyong kapayapaan. Kung may pinto mang nagsara, pasalamatan ang aral, ipagpag ang alikabok sa iyong mga paa at magpatuloy. Madalas naninirahan ang mga himala pagkatapos ng matatapang na pamamaalam. At kapag oo, magiging simple. Ang pag-ibig na nakalaan ay hindi humihiling na talikuran mo ang sarili. Inaanyayahan kang maging lalo pang ikaw. Kung nakakaramdam ka ng pangungulila, yakapin ito. Patunay ang pangungulila na ikaw ay umibig. Payagan mong lumuha kung kailangan. Nakapaghuhugas din ng daan ang mga luha. Ngunit habang nararamdaman mo, huwag mong kalimutang mabuhay. Maglagay ng bulaklak sa mesa, ihain ang paborito mong pagkain, alagaan ang katawan, ayusin ang tahanan na parang sasalubungin mo ang isang mahal na bisita. Ang bisita ay ang pagbabalik ng buhay, ang muling pamumukadkad ng pagpapahalaga sa sarili, ang pagbabalik ng tapang, ang kagalakang muling nakasusumpong ng pintuan. Mas mahusay kumilos ang mga anghel kapag ginagawa mo ang iyong bahagi. Marahil itatanong mo, paano maipagkaiba ang intuwisyon at takot? Ang intuwisyon ay dumarating na tahimik at nag-iiwan ng kapayapaan.
Kahit kapag matitinding desisyon ang itinuturo, ang takot ay dumarating na maingay at nag-iiwan ng bigat. Ang intuwisyon ay tumatawag sa susunod na hakbang. Ang takot ay nagpapatigil. Kung ang nararamdaman mo ay nag-aanyaya sa pag-aalaga at tapang na may katahimikan, may inspirasyon ng mga anghel iyan. Kung ang nararamdaman mo ay nagpapababa at nagpapaliit sa iyo, huminga, maghintay at humiling ng mas malinaw na senyales. Ang pag-ibig ay hindi nananakit, hindi naguguluhan, hindi nanghihiya. Maaari itong maging masinop dahil humihiling ito ng paglago, ngunit ang saligan nito ay palaging paggalang. Ngayon, isipin ang iyong perpektong relasyon bilang isang bahay. Kailangan nito ng pundasyon, mga pader, mga bintana, at isang hardin. Ang pundasyon ay katapatan. Ang mga pader ay malusog na hangganan. Ang mga bintana ay komunikasyon at pagiging bukas dahil doon pumapasok ang liwanag. Ang hardin ay yaong mga payak na kilos na nagpapanatiling maganda ang buhay. Magtimpla ng kape, magbigay ng mahaba at mainit na yakap. Kumustahin ang araw ng isa't isa. Magpasalamat sa mga bagay na tila obvious. Naglalakad ang mga anghel kasama mo sa bahaging ito ng buhay at nagsasabing, alagaan ang bawat silid. Paalalahanan ka ng kusina sa pagkaing dulot ng mga salita. Paalalahanan ka ng kwarto sa pahinga ng pagpapatawad. Paalalahanan ka ng sala sa pista ng katatawanan at gaan. Paalalahanan ka ng bakuran na ang bawat pag-ibig ay nangangailangan ng araw at sariwang hangin. Huwag gawing komplikado ang maaaring maging maganda sa pagiging simple. Kung nagsisimula ka ng isang relasyon, basbasan ang simula. Ang mga simulang nabasbasan ay may dalang mas kaunting multo. Sabihin, pinipili kong isabuhay ang pag-ibig na ito ng may katotohanan. Nangangako ako sa paggalang, sa pakikinig, at sa kagalakan. Pinahihintulutan kong matuto, magtuwid ng ruta, kilalanin ang mga hangganan, at ipagdiwang ang maliliit na tagumpay. Hindi ko uulitin ang mga padron na nanakit sa akin. Lumilikha ako, kasama ang isa pa, ng panibagong kwento. At kung sa daan ay may mga hindi pagkakatugma, hinihiling ko ang karunungang pumili ng mga bagay na nagpapalago sa akin. Nagsasalita rin ang mga anghel tungkol sa pagkilala sa sarili. Ang mga relasyon ay hindi tapal sa mga butas. Mga hardin ito para magbahagi ng bulaklak. Habang mas nakikilala mo ang iyong sarili, mas luminaw kung ano ang nais mo at ano ang kailangan mo. Tanungin ang sarili, ano ang nagpaparamdam sa akin na minamahal? Ano ang nagpapalayo sa akin?
Ano ang ginagawa ko para lumapit ngunit, nang hindi sinasadya, ay nakakapaglayo? Ano ang maaari kong paghusayin sa paraan ko ng pag-ibig? Anong salita ang kailangan kong mas madalas marinig? Anong salita ang kailangan ng kapareha na mas madalas manggaling sa akin? Kahit mahinhin ang mga sagot, sila'y ilaw na sa daan. Maaring natatakot kang magsimulang muli. Ayos lang. Ang tapang ay hindi kawalan ng takot. Ito'y paglakad kahit nanginginig. Sabihin, pinahihintulutan kong subukan muli ng may higit na karunungan. Pinapakawalan ko ang pangangailangang kontrolin ang resulta. Pinipili kong gampanan ng mabuti ang aking bahagi at magtiwala sa mas dakila kaysa sa akin. Nagbubukas ako ng espasyo para sa magagandang sorpresa. Pinahihintulutan kong sorpresahin ako ng buhay sa pamamagitan ng mga banayad na pagkikita, posibleng pagkakasundo, marangal na pamamaalam at tamang mga pinto. Bago tayo magtapos, tanggapin muli ang mga salitang ibinubulong ng mga anghel ngayon. Karapat-dapat ka sa magaan na pag-ibig. Hindi mo kailangang magmakaawa para sa presensya. Hindi mo kailangang mawala ang sarili mo para piliin ka. Ikaw ay likas na pagpili ng mga taong nakikilala ang ganda sa katotohanan. Regalo ka. Naway makita mo ang sarili mo ng ganoon. Naway tratuhin mo ang sarili mo ng ganoon. Naway akitin mo ang mga taong ganun din tumingin at tumrato sa iyo. Itago sa puso ang huling basbas na ito. Naway samahan ng liwanag ng mga anghel ang iyong mga hakbang. Naway maging malinaw at malambing ang iyong mga salita. Naway maging kanlungan ang iyong tingin. Naway maging ligtas na lugar ang iyong presensya para sa minamahal mo at bago ang lahat para sa iyong sarili. Naway bumalik ng masagana ang pag-ibig na ibinibigay mo. Naway matagpuan ka ng tamang mga pagkikita ng walang hirap. Naway maging saligan ng iyong kilos ang kapayapaan, naway maging tahanan mo ang pag-asa. At naway patuloy na gabayan ng mga anghel sa katahimikan ang bawat pasya, bawat pag-uusap, bawat pagpili. Kung nahipo ka ng mensaheng ito, magpasalamat ng marahan. Sabihin, salamat sa buhay, salamat sa mga aral, salamat sa mga anghel. At mangako sa sarili ng isang bagay na simple at malalim. Simula ngayon, kakausapin ko ang sarili ko ng mas may lambing. Simula ngayon, pipiliin ko ang mga bagay na nagpapapamulaklak sa akin. Simula ngayon, iibig ako sa paraang ikagagalak ko ring tanggapin. Hindi ka nag-iisa. Kailanman ay hindi ka nag-iisa. Inaaruga ka ng langit ng may pagtitiyaga at paglingap. Lumakad ka sa katiyakang ito at hayaang baguhin nito ang iyong mga relasyon, isang kilos ng pag-ibig sa bawat pagkakataon.
Naway maging gayon at magiging gayon.